Pag dito ka tumira, Nay, kahit ako na bibili ng mga lutuan nyo. Basta dito ka titira.
Sariwakwakan na!
Apong, atoy pay, nagado.
Ha?
Nagado.
Ibatik ni Kasbitan, kahit mau.
Ne, ito po, binigay po nung ano, isa po sa mga sponsor natin. Ayaw po kasi magpakilala ng iba. Yung iba po na ano po, ilalagay ko po sa screen lahat po ng mga nagbigay. Ito po, binigay po nung ano natin, ng sponsor po natin na mabait.
Thank you, thank You doon sa lahat, lahat, lahat sa inyo. Minsan pa kami sabi niya. Awan habali nga sida, ang puro das.
Saksakan, saksakan.
Agparamidak to kin Uncle Iyo.
Ha?
Ayabak to ni Uncle Iyo, tagparamidak saksakan niya.
Bigas, Lolo. Bigas.
Salamat.
Dapat pala meron ng ano, no, dito na magluto.
Dito ka na po talaga titira. Bigas.
Oo.
Para may Magluto, ano.
Abot. Opo. Bibili po, pag dito ka tumira, Nay, kahit ako na bibili ng mga lutuan nyo. Basta dito ka titira.
Pwede rin naman.
Tapos lagi po namin kayong dadalawin. Makapasangit.
Kaya nga.
Ayan. Lo, marami ka ng bigas, di ka na magugutom.
Oo, hindi na. Salamat sa inyo, sa inyo.
Testingin natin tong Samurai Paint. Napakaganda nito, guys. Solid to. Ito yung ano, primer.
Asan ang kunin ka? Pindit ha?
Hindi, pang ano yan. Pang last coat. Pang pakintab. Lapit mo kaya. Oh. Quality, oh. Oh, di ba? Ang ganda. Ang ganda ng quality nito.
Ito naman ang pangko niya.
Samurai Paint. Nakita ko din po kasi yung kalagayan mo, Nay. Talagang
May kamay Ignacio, pero di naman kahapon lang pinunta. Ang gising ko ni ano, wala man lang maibigay. Tapos ako papagagalitan. Inano ko lang yung katawan ko, siyempre po wala akong sakit, eh, hindi, hindi.
Opo. May sakit po kasi si nanay, kaya po, ano, naintindihan ko naman po. Nakita naman po natin sa katawan ni nanay na talagang may sakit po siya. May diabetes po siya. Ano pa po yung mga sakit niya, Nay?
Bato sa apdo.
Bato sa apdo.
Dapat operan, kaya lang hindi, baka daw hindi kaya ng katawan ko.
Ito pa po, oh. Tignan po natin yung binigay nung isa sa sponsor natin po. Inabot lang po kasi ito kanina.
Thank you, thank you.
Ito may tissue. Mga tinapay po. Apo, nga dati makan mo na.
Alam mo ba, pag dito ako pupunta, mag-i-stay dito at pagchichismisan ka na naman nila.
Ayos lang po, basta dito po kayo.
Sasabihin nila, "Ay, sunga na pandita, tadda ti balay da," kasi gano'n.
Hindi po, kailangan po kasi ng kasama ni Lolo. Siyempre tatay niyo po siya. Matitiis niyo po bang mag-isa siya?
Ayan,
Lalo ngayon po eh, matanda na din po siya.
alam mo yung mga ano dito. Ang dami, daming narinig, ang dami kong naririnig dito.
Yung kape. Apong kape! Nung ano po, sorry po ah, kasi po hapon na po kasi nung umulan, naghanap ng kape si Lolo, hindi ko nabigyan.
Ay,
Siyempre, apo, hindi ko po kasi alam kung saan kukuha ng kape.
mahilig kasi sa kape yan.
Siyempre, hindi naman po kami taga dito sa tindahan.
Oo. Yun ang hilig niya, yun ang hilig niya.
Apo.
Basta kape, wala na kape, kape.
O, kape manen, apong!
Pag ano, ayaw niya ng ano, ayaw niya ng gatas. Kaya yung gatas niya, nilalagay ko sa Quaker Oats niya.
Apo, naanawa naman daw po sa Quaker Oats.
Oo nga. Atamanan, sabi niya. Kahit yung ganyan, ah.
Ito pa po. Kompleto.
Yung dilata, awan na balik, kasta manan.
Ay, ito po. Yan po. Apong, madi ka nga mabisinin.
Ang garo, salamat.
Ito pa po. Marami po ito.
Ayan. Kaya natin ilalagay yan.
Para po makita natin yung mga laman sa ilalim.
Itoyak ka no, gyanan, hanga mabalingat kang diyang agyan ditoy.
Hindi po, saka hindi po pwedeng hindi po kayo kasama at mawawala yung mga pagkain niya. Ako lang po nagmamakaawa, samahan niyo po si Lolo dito.
Hindi na giyanan to, anak ko.
O, sinabi mo pa.
Po.
Hindi na nga panawan kita.
Sinabi mo pa, mawawala, mawawala.
Opo. Kasi gusto po nilang ano, makita na, kasi dadalaw kami lagi dito eh. Gusto nilang makita na talagang yung mga pagkain niya, makain niya po. Kasi po ano, magbibigay po sila pag naubos. Kaya ako po nagmamakaawa po sa inyo, samahan niyo po si Lolo. Para po ano, kasi tatay niyo din naman po siya eh. Hindi na po sa pag-ano, konting panahon na lang yung ano po natin dito sa mundo.
Kaya nga kinukontak ko ngayong anak kapatid ko na sana umuwi na para,
Kaya yung nasa Pampanga po.
oo.
Apong tinapay!
Hindi ko makontak eh.
Nagado nga tinapay.
Garo.
Han adi yung Madina nga makanda din ko.
Ano po hindi niya makain dyan?
Ata ato eh.
Kayo na po kumain pag ano po.
Thank you po.
Matigas.
Pag matigas.
Ang ano sa akin eh, ano, yung
May diabetes pala.
Papa.
hanggang pwede sa akin yung gardenia na brown. Ayun.
Ayun lang po.
Mm.
Ay, itong basket po, iniram ko lang.
Oo, sige anak. Oo.
Ito po, meron po kayong gatas, apong.
Nako.
Tapos, di ba, naghanap siyang kape. Ito na guys.
Oo.
<laughs> Marami na akong biniling kape. Para hindi nagugutuman si Lolo.
Yung binili mong kape noon na yung, hindi yung isa, may binili kang ano, ayaw niya yung makrimi daw.
Black. Ah, ito po mapait na to.
Oh, yan.
Mahilig po kasi matatanda sa mapait eh.
Oo nga.
Ito naman po, tinapay uli, Lolo.
Linisin.
Tapos po, ito mga noodles. Ay, kape pa rin.
Ilagay ko na lang sa...
O, kape, apong. Nagado kape.
Ilagay ko na lang yung damit niya doon, tapos yung mga ano dito. Pero dapat palaging may tao talaga rito dahil.
Kasi ito po. Kaya dito na po kayo. <laughs> Yan po, yung lolo po na dati po nanghihingi. Ito na po yung mga pagkain niya sa tulong po ng mga sponsor po nating mababait. Sa mga ayaw pong magpakilala at sa mga ano po, tumulong talaga.
Oo.
Maraming salamat po sa inyo.
Salamat sa mga ay magpakilala.
Ito po.
Thank you, thank you.
Ano pong masasabi niyo na sa lahat ng tumulong?
Maraming maraming salamat sa lahat ng tumulong. Kung hindi sa inyo, wala.
Ano po, ano pong plano niyo na isasamahan niyo si Lolo dito?
Sasama-samahan ko na lang.
Paano po ito? Hindi naman po nababasa dito, no?
Hindi.
Dito na lang po.
Oo, dyan na lang.
Opo, kasi po
Kaya lang baka naman hindi kaya dagain niya.
hindi naman po siguro.
Oo. Pero yung mga tinapay niya ilagay na lang doon.
Swimming pool pa yung bahay nila.
Para ano.
Sige po. Kayo na po bahala. Tapos ito po, ito pong mga sabon na to, may safeguard po siya kasi paliliguan ko sana yung saka shampoo.
Oo.
Yung safe, ito pong ano niya, mga sabon, di ba umiihi po siya sa ano, pang ano niya na lang po dito.
Hindi pag naglaba ako, ano ko na.
Opo. Tapos di-design lang po natin to ng ano, pang Christmas.
Oo.
Para naman may buhay po yung bahay niya.
Saan natin ilalagay?
Kami na. Tara po, pasukin po natin ang bagong tahanan ni Lolo Juaning. Pasok po kayo. Nakakaya naman pumasok. Ito po yung mga binigay niyo pong tulong. Andito na po lahat. Ito po yung higaan ni Lolo. Yan po. Tapos ito po yung mga groceries na binigay po natin kay Lolo. Maraming maraming salamat po sa mga nagbigay. More blessings to come po sa inyo. Ano pong masasabi niyo, Tay? Ano pong masasabi niyo, Tay, sa mga tumulong? Inya ti may bagayo, dagitoy tumulong, ito'y balayo, tapos dagitoy makanyo.
Salamat kanyada. Salamat kanyada. At natulungan ako. Nang kumapay, halos lumanang. Ken may salamat sa inyong dalawa. Kung wala kayong dalawa na tumulong sa akin, wala,
Ikaw ay tapat. Sariwakwak TV, laging nandyan ka. Sa bawat problema, ikaw ay kasama. Vlogger na matulungin, puso'y busilak. Para sa kapwa, ikaw ay tapat. Simula sa kamera, kwento'y binubuo. Mga tulong na gawa, sa tao'y dinudulot. Hindi lang content, kundi umiinspirasyon. Pag-asa't saya sa lahat ng panahon. Sariwakwak TV, laging nandyan ka.
Bye-bye.